Meron po ba kayong mga details, contact details kung papaano namin?
Wala, ma'am. Internal kasi yun, ma'am, eh.
Ah, internal.
Kapag mga ganito, lalo na receiving si Land Bank, ang kailangan nyo talagang i-coordinate dito si sender po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta po sa Nakar, sa Palayanan, at magsasabog po si Bossing ng pataba doon po sa Palayanan. Ay kami po doon na rin makikipananghalian kana nanay at kami po may aasikasuhin. Ako po magpapatulong kay Janet na tawagan po yung bangko. At doon po malakas ang signal, ay dito po sobrang hina. Wala po talaga ditong signal ng ano ay yung kapag tatawag ka sa text ka na yun. Ay sana naman po maging okay na dahil hanggang ngayon po yung sahod ko ng January ay hindi pa rin po pumapasok sa aking bank account. Ayan, at ako po'y magdadala ng ulam kana nanay. Ito po ay iskabetching papaya na may pritong isda. Ito po yung isdang lumundag po dun sa bangka. At meron din po tayong dalang sinantol. Ayan po, nandito na kami sa bahay. Ayan po, at nandito na po kami ni Bossing sa palayanan para magsabog po ng pataba. Oh, kaya mo? Bali yan ay isang sako, han eh. Tigkalahating sako po yan ng urea at saka triple 16. Maganda na po itong berdeng palayan. Ah, naunang italok. Pag-igi, baka madulas ka. Yeah. Ito na po iyon. Yung sasabugan ni Bossing ng pataba. Ba, maganda na. Si tatay po dito kanina. At siya daw po ay naggagamas. Oh, itong timba.
Ito muna, ikutin ko muna yun, ah.
Si Bossing po ay nagpunta muna doon. Iikutan daw muna po niya itong palayan at baka po mayroong bukas na basig ay kanya po yung sasaraduhan. At kapag ka po nagsabog ka dito ng pataba, dapat po ay yung mga pilapil ay nakasarado para yung mga pataba na isasabog mo po ay hindi po ano din.
Bayo na po si Bossing ah. Maganda po ang panahon ngayon. Saktong-sakto po sa pagsasabog po niya ng pataba. Hindi po mainit sa ano ah, sa balat. Bayo na po si Bossing. Maganda po ang view dito sa palayanan. Kita po ang bundok. Bundok ng Sierra Madre. Parang kailan lang po nung nakaraan kami nagpunta rito ni Bossing ay katatanim pa lang po itong palayan. Ngayon po ay maganda na po ang tubo ng kanyang ano. Makapal na po ang dahon. Ano, okay na? Di kaya uulan?
Oo, eh, pala naman malaki na. Hindi na ako ng tubig.
Iyan ang urea. Ah, ang urea ay yung maputihan eh. Ito po ay isa ay triple 16. Yan po paghahaluin na po ni Bossing.
Bukod doon ay meron pa binigay mo. Oo, ano ito?
Alin ba yung padala mo? Iyan.
Ito na ito.
O, ayan man iyan. Para saan?
Panghalo daw.
Puti. Ganda po ng kulay na yung urea. Napakaputi. Para saan naman iyan?
Hindi ko alam si tatay. Basahin ba na?
Napakaputi. Pupunuin mo na yung timba.
Oo. Pero ako pabalik-balik pa.
Ay, oo. Ah, salitan pala yun.
Kahit yung mga tatlong timba, edi tigigisa sila.
Oh, grabe ka puti. Naambon na pati. Di baling umambon, wag lang yung init. At talagang ako'y suko sa init.
Saka mag-start doon, nasa dulo. Bayo na po si Bossing. Ito naman po isang pitak. Simula doon. Doon po. Paganayan po. Isang pitak lang po ito. Bay di na po ulit si Bossing. At naubos na po yung isang timba. Magtatakal po ulit siya. Mas maganda naman ngayon ang panahon ng atang pagsasabog ng pataba ay kung kahapon, kata nagsabog, iya, lagitik ang init kahapon. Malapit na po si Bossing matapos. Ano Bossing, ubos din naman yung nasa sako. Mainit na po pati. Kanina ay makulimlim, ay ngayon ay mainit na.
Talagang si Bossing po'y maliksing kumilos. Bilis-bilis.
Halos.
Pangalay din. Ayun, may naman lumuom na uli. Kahit po mainit ay hindi naman matindi ang pagkasikat ng araw. Tapos na. Ano yun? Wallet? Baka kay tatay. Ayan, tapos na po si Bossing magsabog ng pataba. At nakapulot po ng wallet. Ito po kay tatay. Ito po yung lagayan po ni tatay ng mama. O nganga. O kain lang po ni Bossing yung sako at kami po pabalik na ulit sa bahay. Yan, thank you Lord. Sana naman po ay magandang maging ani ito pong palay para maging sulit po ang pinagpaguran. Ayan po at nandito na po ulit kami sa kanananay. At update po dito sa nagtatrabaho. Sa naghuhukay ng kanal. Ayan po. Nahukayan na.
Kain na yun.
Oo. Yan yung mga email sa akin. Tapos ay nadiyan yung transaction, saka yung payment receipt.
Email ni Leia. Opo.
Kaya nakakataka ba't hindi pumasok sa bank account ko.
Oo.
Nag-message na rin kami sa YouTube support ay Chinek na nila ay talagang ano successful yung process. Gawa na kung hindi yun successful, automatic babalik yun sa aking revenue ko.
Successful. YouTube. Right, sa Opo.
Tapos mag-i-email sila na hindi naging successful, gano'n.
Opo.
Ay wala, wala. Ibig sabihin ay talagang naging successful yung ano.
Nag-go through. Transaction.
Pero bakit hindi nga pumasok?
Opo. Tapos sabi naman ng Land Bank, wala silang nare-receive.
Oo, nakailang beses na akong balik sa Land Bank. Wala daw silang.
Sino nga po yung bangko ng YouTube? Etong Ireland po, no? Citibank Ireland.
Oo. Nag-email na rin kami diyan sa Singapore sa ano,
Hmm. Pati nga nung email niyo po ate sa Opo.
dito sa cellphone na. Kapag nagtatanong kami dito sa Land Bank, ay di, naitawag na daw nila sa Citibank ng sa Citibank, siguro sa Maynila.
Opo. Opo.
Ay pero ang nagtatransfer din sa kanila ay yung mismong Land Bank din. Doon pumapatak sa Land Bank. Gawa ng ito yung branch lang ay dapat ay doon sa main.
Opo. Mm.
Saan baga ang main ng Land Bank?
Land Bank.
Parang sa oo.
Ay, pwede tayong tumawag doon para ma-check.
Doon tayo pwedeng tumawag sa main.
Sige.
Parang yun yung sinasabi nilang Citibank ay yung pinakang main ng Land Bank.
Mm.
Parang ay sa Malate yata ang pinakang main.
Sige po, check ko. Opo.
Doon tayo dapat tumawag sa main.
Check natin na. Check ko yung number.
Oo, sa main. Kasi wala rin silang account, wala rin silang alam kung paano tawagan doon.
Sabi po ng manager.
Dapat ay yung main ng Land Bank ang ating makausap.
Accordance with the Data Privacy Act. For more details, please visit our data privacy.
Yes po, ma'am. Ano pong concern, ma'am?
Hindi po na-credit yung aming revenue from Google AdSense sa aming account.
Sorry, ano po ito, ma'am? Parang fund transfer po ba ito from Google to Ma'am Janet, opo, Ma'am Janet, pasensya na, ma'am.
Fund transfer from Google.
I'm actually from deposit team. Ako yung sa mga ATM, sa cards, sa mga debit card.
Ah,
Pero since, huwag po kayo mag-alala, ma'am, transfer kita right away, ma'am, ha?
sige po.
Para ma-check natin. Ang mga ganito, ma'am, ang concern, ano po siya, ma'am?
Opo, please.
Number 3 po para at least
Ah, number 3. Ay, sige po.
sige.
Thank you for calling Land Bank Customer Care. This is Miss How may I help you? Good morning.
Hello, good morning po. This is Janet po. May concern lang po kami. May papatrace po kaming sahod sa Google na hindi po pumasok sa aming account.
Sahod from Google po, tapos ipapasok sa Land Bank account po ba ninyo?
Apo. Opo.
Ah, okay, sorry to hear that. Kailan po ba dapat ito papasok, ma'am?
Yung January 21 in-email.
January 21 pa po dapat pumasok.
Ah, okay. Tapos ma'am, paano ba ito pinapasok ng Google sa inyo? Via fund transfer daw po ba or remittance?
Via fund transfer po.
Fund transfer, ma'am, galing saan po?
Remit, ako lang receipt.
Galing
International bank ba or local banks lang din?
International Bank po.
Ah, okay. Tapos, pero ma'am, nasubukan niyo na siyang i-coordinate with Google po.
Opo, ang sabi po ng Google ay pinasok na daw po sa inyo. Nag-success naman daw po.
Na, okay. Sorry to hear that. Sige, ma'am. Pero ma'am, dun sa online banking ninyo, kung meron kayong online banking, wala pa kayo nakikita na credit sa inyong Land Bank account?
Bale, wala pong online banking. Ito po ay
Wala din.
passbook po.
Ah, passbook account.
Apo.
Okay po. Ma'am, ganito. Kapag passbook account po kasi, wala kaming viewing dito kay customer care. Lalo na kung mga credit advice po ito. Pag ganito, ma'am, pwede to coordinate with the branch po.
Nag-coordinate na po kami with the branch. Last month pa po. We've been, actually, I'm calling on behalf of my ate po. Pabalik-balik na po siya sa Land Bank almost every day para lang po matulungan siya. That's the reason po we're calling na po itong Land Bank customer service.
Ah, okay. Sorry to hear that. Yes, ma'am, I understand po. Pero ma'am, pasensya na dito kay customer care, ang may access lang po kami kapag mga ATM accounts po.
Mm. Eh, sino po kaya pwede makatulong sa amin pag
Kaya, si branch talaga ang makakatulong sa inyo, ma'am. Since sila po yung may access kay passbook account ninyo. Or pwede nila kayong tulungan makipag-coordinate po doon sa remittance natin.
Mm.
Kung meron ba kayong naka-pending or naka-float na international na fund transfer. Since galing sa ibang bansa to, ma'am, no? Yung fund transfer.
Galing pong ibang bansa yung fund transfer.
So yun, ma'am, lalo na kung passbook account po ito, better to coordinate with the branch po talaga.
Sa SG.
Meron lang po kami ditong SWIFT code. Baka po pwede nyo kami matulungan sa mga SWIFT code. At saka yung transaction po ay galing Singapore.
Ang SWIFT code, ma'am, ang SWIFT code po, it's unique po per bank po.
Mm. Transaction, oo.
Pero ma'am, since kayo yung receiving, hindi kayo ang nangangailangan ng SWIFT code. Ang nangangailangan ng SWIFT code is si Google po, since sila yung nagka-fund transfer sa inyo para magpa-transferan po nila kayo sa inyong Land Bank account po.
Ay, pwede po ba kayo makipag-coordinate sa branch para parang makapag-email po kayo na
Opo, ma'am. Pwede ko lang kayo bigyan ng contact number ng branch po para pwede kayo makipag-coordinate muna sa kanila over the phone.
hindi po.
I-advise nyo na lang sila na tumawag kayo dito kay customer care and advise namin kayo na wala kaming access for passbook account po.
Malapit lang po sila sa amin.
Or kung gusto nyo ba, pag nandun na kayo sa branch at na-mention ninyo na hindi kayo maka-coordinate ng branch, pwede kayo tumawag sa amin kahit habang nasa branch kayo para kami mismo kakausap kay branch para ma-advise namin sila na kapag passbook account, walang access sa customer care.
Ah,
And they're also aware naman about this, ma'am.
Since dito tayo kay customer care, over the phone tayo, limited ang access po namin.
Apo. Eh, is there a way po kaya na matawagan namin kung sino yung intermediary bank? Kasi example po, di ba, wala na kay Google na ipadala na daw po. Tapos ang kanilang bangko po ay si Citibank. Meron po ba kayong mga details, contact details kung papaano namin?
Wala, ma'am.
Mm.
Internal kasi yun, ma'am eh.
Ah, internal.
So, kapag mga ganito, lalo na receiving si Land Bank, ang kailangan nyo talagang i-coordinate dito si center po.
Mm.
Since sila lang po yung may access or para maka-check po nung status ng transaction.
Mm.
Pero kung ini-insist nila na successful, pwede mag-coordinate with the branch para maipa-check po kung may naka-float po ba na remittance sa inyong account.
Successful po. Tapos, eh kung kino-ordinate na po namin with the branch at sabing walang naka-float, wala pang nare-receive.
Kung walang naka-float, ma'am, at wala pa kayong nare-receive, kailangan pong makipag-coordinate kayo kay Google.
Mm.
Possible, ma'am, nag-return po ito with their accounts po.
Mm. Kasi ang sinasabi naman po ni Google, kung
Pag mga ganun,
sorry po ha, ang sinasabi naman po ni Google, kung nag-return po sa aming account, dapat daw po ay makikita namin sa aming YouTube earnings. Kaya lang ay wala pa din po.
pasensya na ma'am, pag mga ganito kasing concern at receiving lang si Land Bank, wala kaming way to check the status of transaction dahil tayo lang yung tatanggap.
Mm.
Si sender po ang may way po to check this transaction.
Oo. Okay po. Sige po. Salamat po.
After this call, kindly participate. Thank you po.
Thank you. Ang sinasabi po nila ate ay wala sila talagang, there is no way to check. Katulad ng sinabi nung Land Bank branch na hindi nila ma-check.
Mm.
At etong si customer care, since na ang ating hawak ay passbook, so hindi talaga siya, kumbaga hindi sila yung right department.
Mm.
Hindi natin sila pwede matawagan. Ang pwede lang talaga natin puntahan ay yung branch. At ang sabi naman ni branch daw ay wala sa kanila.
Mm.
So, dapat ay go back tayo kay Google. Kaya lang si Google, ang sabi naman ni Google ay naipadala na at successful.
Oo.
So, pwede natin itry yung intermediary bank. Pero yung mga codes daw na binigay ay internal daw iyon. Kumbaga, wala tayong access. Yun ay bank to bank lang talagang ano, transactions.
Oo.
So, ganun ate. Kaya kailangan nating i-follow up si mamaya po pagdating ni Sis Leia ay i-email ulit si Google.
Google. Oo. Mm.
Tapos ako naman itatry kong tawagan yung intermediary bank.
Mm. I-email ulit natin yung si Google support.
Opo, si Google support.
Last kami nag-email doon ay noon pang birthday ni tatay.
Opo.
Tapos nagbigay nga siya ng mga swift message para matrace doon.
Opo. Kasi sa kanila po nila, naintindihan ko naman at sa kanila, yun, kumbaga yung nag-go through na.
Mm. Mm.
Hindi na nga po bumalik sa iyong YouTube earnings ay.
Oo.
Ibig sabihin sa kanila, kumbaga clear na, nag-process na.
Oo.
Wala daw sa kanila at wala daw silang access doon. Ang sabi nila ay dapat ay nakipag-coordinate kami sa branch. Eh, kaya lang nga nagpunta na kasi na ate sa branch ay wala talaga.
Sa branch ng ano?
Tapos ay ng Infanta para ma-check.
Oh.
Eh wala naman talaga at parehas na yung sasabihin. Tapos hindi,
Dede? What dede? Tapos?
dahil daw si ate ay nakapassbook, so sa branch lang siya pwede makipag-coordinate. Sila daw ay para sa ATMs lang, mga cards and all. Parang gano'n. Kaya wala rin masyado information na binigay. Katulad lang doon nung sinabi kay ate nung sa branch lang, na hindi nila matetrace dahil sila ay receiving end.
O ano daw mga option pa?
Receiving. Ang option lang daw ay bumalik sa
Kay Google.
Google. Yun ang mga option.
Oo nga, Google lang. Baka may number ang Google na pwedeng tawagan.
Customer service, ano?
Oo, yung AdSense na nag-email sa iyo.
Sige. May customer service number kaya ang Google? Check ko. I-search ko.
Parang sa kanya ka magre-report na pinuntahan mo na eh, wala.
Oo. Opo.
Nasaan na yung pera?
Opo.
Nasakit na naman ang aking ulo. Pag ito, nakaka-stress.
Ay, oh, mahirap namang hindi parang yung may problema kang lahat ay nalapitan mo na eh.
Oo, walang...
Nilapitan mo yung Google, AdSense, na-release na, nagbigay na ng parang transaction number, o ito na, na-release na namin.
Oo. Oo, yung mga swift message, nagbigay sila.
Oo. Pagdating mo naman ng bangko, walang napasok. Abay, nasaan na yung pera mo?
Oo.
Nagtatanggihan na.
Google AdSense pati, kapag nag-transfer ng pera at hindi naging successful ang transaction, automatic babalik sa revenue mo.
Oo, automatic yan.
At makikita mo naman dito sa YouTube Studio mo na may bumalik.
Oo. Nandun lang.
Tapos ay, oo, nakikita mo nga doon.
Kumbaga may kahit hindi mo ma-withdraw, nakikita mo, ay, ito lang ah.
Ay, ito na may makikita kong wala.
Ay wala na, nag-zero na. Oo, na-release na.
Nag-zero, ibig sabihin talagang na-release. At saka marami na rin akong na-search.
Oo.
Parang wala pa akong na-search na kagaya ng problema ko. Yung ibang na-search ko ay kaya hindi pumasok sa kanilang bank account ay dahil sila yung nagkaroon ng problema. Halimbawa ay ang ginamit nilang card ay itong hindi international, hindi pwedeng pasukan ng pera.
Hindi international.
O kaya yung iba nag-close na.
Oo. Oo, nag-close na.
Ay, ito naman sa akin okay na okay eh.
Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon. At lumalapit po kami sa iyong paanan, O God. Dalangin namin na maayos na po at ma-receive ni Ate Nels yung kanyang pong YouTube sahod, O God, lahat ng kanyang pinagpaguran, Panginoon. Dalangin din po namin na i-guide at dalhin niyo po kami, O God, sa mga tamang tao na pwede pong makatulong sa amin. At dalangin namin na maging successful Itong aming mga gagawin po ngayong maghapon. And pinagpe-pray din po namin ang mga pagkain na sa aming harapan. Pakalinisin mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan, O God. At patuloy mo pong pagpalain ang mga nag-share ng blessing na ito sa buhay ni Ate Nels and Bossing. Salamat din po sa aming sa tahanang ito, O God. Bigyan niyo nga po kami ng mabuting kalusugan, O God. In Jesus' name, amen and amen.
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 Kay Lord.
Okay, kain na.
Kain na tayo!
Kain na oo, laki hipon.
Si Ate Nels ay may dala. May dala.
Kain na! Nano si Mahal? Mahal, yung paborito mo!
Mahal, pwede ka nang kumain ng hipon.
Na si email.
Ay, naliligo po yata. Sa iyo na po yan. Teka po tayo.
Bago pumarito si na Ate Nels at Bossing ay nag-chat na na wag na kayong magluto at kami may dalang ulam. Kaya nagsaing lang.
Salamat po.
Oh, aba madami nga naman, oh. Merong iskabeche, tapos merong sinantol. Ako sa YouTube ito ay, oh.
Kain po tayo. Salamat, Ate and Bossing.